Hi guys, this is Zuna, a solo parent and a vasculitis warrior. And I am with my lovey! Yay! Say hi! Hi! Snob. So for today's video, November two na ngayon. At aalis kami, bigla ang alis dahil nag-aya si Dayis pati si Mima. Pupunta kami ngayon sa Paysawan, Bagac. At kaya kami aalis guys kasi walang kuryente dito sa buong Mariveles, Bataan ng from eight A M to five P M. <laughs> Tapos no, Mima nagkaroon after nating umalis. Charot! So yun, dun sa pupuntahan namin, meron na nga. Gaga. Yun nga, sabi, sa, sabi ni Dayis, yung pupuntahan nga daw namin guys is uh, mahangin. Actually, nakapunta na ako doon. Sobra talagang hangin. As in, para kang, kasi ano na yun eh, di ba? Mataas na yun. Mataas na lugar. Basta ganun sa Bagac. Sa Bagac kami pupunta. Paysawan, di ba?
Kinawan, kinawan, kinawan.
Ay, Kinawan, Kinawan.
Ay, hindi, Paysawan na pala siya.
Ah, Paysawan.
Tama ka, Dion.
Pero Bagac na rin yun, di ba? Oh, basta Bagac siya. Ganun, mag-aaway pa kami dito guys. Wait. So, kasama pa rin namin si Mikeeey. Ayan, nagwa-wonder siya bakit nandito na naman siya sa sasakyan. Hi! Ayan. Medyo mainit guys kasi ayun nga, wala kang kuryente ng buong bayan namin. And sinabayan mo pa nung sikat ng araw, nakita nyo naman. And alam nyo ba, kaya rin ako excited ngayon guys kasi first time ko magagamit itong neck strap ko. Hindi nga lang siya pwedeng pang cellphone. Pang D J I lang talaga siya. So mamaya i-video ko, ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya ginagamit, kung paano siya ginagamit. Ayan. So far, comfortable naman ako. Na-try ko na kasi siya kanina sa bahay. And nabili ko siya sa TikTok, ah, no, sa Orange App sa Shopee. So sa mga gumagamit ng D J I Pocket two, eto, ito yung neck strap na bagay sa inyo. Nabili ko siya for only three hundred eighteen sa Shopee. Oh, you say, I like Yakult.
I like.
No, it's not Yakult. Anak ko eh. It's Delight eh. You say, ayan guys, buti na lang talaga may neck strap. Kasi kung wala, nako, papatayin ko muna tong D J I. Saka ako magbe-video ulit after ko may gawin. Buti na lang talaga may, D-, may D J I neck strap ako ngayon. Hindi na ako mahirapang mag-vlog. Kasi alam nyo yun, kung makita nyo yung YouTube channel ko and yung TikTok accounts ko. Nako, ayan na siya. Oh, go, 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 go. Yun. So yun nga guys, diba nakapagbukas ako ng Delight. So kung wala akong neck strap, kung wala akong neck strap na to, nako, papatayin ko yung video muna, tapos saka ko gagawin yung gagawin ko. Eh ngayon, diba, nakita niyo nakapagbukas ako na. Kaya talagang very, very helpful sa akin ngayon tong neck strap na to. And kaya talaga tinatamad, hindi naman sa tit-, oo, tinatamad. Kaya talaga tinatamad ako mag-vlog kasi kailangan ko pang hawakan, ganyan. Tapos, kasi syempre may bata ako, ayun. So ngayon, magagawa ko na ng paraan.
Ayun, tulog si dionne. Katulog na kanina pa. Kumakanta ka lang kanina, Mikeeey, ah. Nakatulog ka na agad. Hi guys! So ngayon lang makakapag-video kasi ang dami tao kanina. Nahihiya kasi ako. <laughs> Ngayon tapos na kami kumain. Nag-order lang ako ng lomi dito. And si Mima fries. Si Darius naman coffee lang. So, pag nagpunta kayo dito, ang mga menu lang din naman is mga lomi or caldo, ganyan. Tapos may rice meal din naman sila. Masarap naman. Ayan. So, go punta kayo dito. Bakit natatakot ka, dionne? Ah! Uy, baka hampasin niyo, ah. Naku. Hala, Mikeeey! High five! Kaya ang laki, oh. Mikeeey, ang laki ng dog. The dog is very big. Ah. Social yung tahol niyan, Mikeeey. Hi guys! So, pauwi na kami. And kanina, nahiya-hiya pa ako dun kasi ang daming tao. Kaya hindi na ako nakapag-vlog doon. Pero, nung paalis na kami, may nakita nga kaming spider car. Yung pwede ka mag-picture doon. Ayun, si Mikeeey, ayaw pa niyang umalis doon. Nag-meltdown yata. Meltdown ba tawag doon, Mima? So yun, iyak ng iyak. Ayaw umalis doon. Hanggang sa inaamo-amo ko na. Hanggang dito sa kotse, iyak ng iyak si Mikeeey. Mm. Did you see a spider there? Ha? Spider car? <gasps> Oh. Hmm, naalala niya. Ayan. So, pauwi na nga kami. Sana may kuryente na sa bahay. Ayan. Kasi grabe yung maghapon. Pero ang maganda naman kasi schedule talaga. Dito kasi sa amin, usually schedule talaga ang ano, ang power interruption. So, makapaghanda ka, makapag-isip ka talaga kung, kung anong gagawin mo sa maghapon na yun. So, yun. And alam niyo ba guys, dun sa kinainan namin na may sticker board dun. Tapos, ang dami kong mga vlogger na usually nagmo-moto vlog. Dami kong mga nakita sikat na vlogger lang na may sticker doon. So, Alam niyo, talagang pinupuntahan yun yung kanina, yung pinuntahan natin. So, yun guys. Yun lang naman for today's video. Since pauwi naman na kami, hindi ko na ipapakita sa inyo kung nakauwi na ba kami talaga. Dito ko na i-end ang vlog natin to. And see you in the next one. Please follow us, subscribe, and comment, and also share our videos. Say bye-bye! Go! Bye, guys! <laughs> Bye, guys! Smile like a Jollibee. <laughs>
Meow, meow, meow.
Oh, you sing meow, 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 meow.
Meow, meow, meow.
Meow, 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 meow. Where's the butterfly? Ay, naku, naiwan mo na naman doon.